Yo, what's up mga boss? Another Friday, another pets na naman tayo dito sa Bocaue Pet Market. Tara, samahan niyo ako. Update tayo ngayon dito sa Bocaue Pet Market. Merong bagong pet market ngayon sa Balagtas. Pupuntahan din natin yan mga boss.
May dala rito si Kuya na bully, oh. Lapad, oh. Kapal, oh. Ano to, Kuya? Lalaki, babae? Babae. Ito, magandang gawin breeder, oh. Ilang months na ba to, Kuya?
ten months po.
ten months, two months na lang, no? Taba, oh. Yan, oh, American Bully. Blue ba to, boss? Oo. Yan. ten months na. two months na lang hihintayin nyo. Pwede na to pa-stud. Kapal, oh. Yan.
Ganda Isabela yun.
Yan. Ganda, oh. Kapal niya, oh. Yan. Quality na bully. Yan. Anong contact number mo, Kuya?
zero nine two two, nine four zero, nine one zero five.
Yan. Ano pangalan, Kuya?
Vic.
Yan, si Kuya Vic. Kontakin nyo lang siya. Ganda ng bully niya, oh. Thank you, Kuya Vic, ha.
Morning, Kuya. Binibenta ba yan, Kuya? Binibenta niya? Ito si Kuya, may dala ritong ano.
Ito si Kuya, may dala siya ritong murang Pomeranian, no? six thousand lang yan mga boss. Yung isa, isang taon na mahigit, yung kulay brown. Yung isa namang white, six months na yan, six thousand lang. Parehas babae yan mga boss. Yun nga lang, pasensya na mga boss. Nawala kasi yung audio, hindi ko nakuha yung contact number ni Kuya. Yan.
Morning, Ate Emily!
Good morning, Kuya Jake.
Kamusta ang buhay-buhay?
Okay lang, okay, okay naman yung buhay ko, syempre. At good morning po sa mga viewers ni Kuya Jake, syempre. Advance Merry Christmas and Happy New Year.
Yon. Ito, update tayo kay Ate Emily dito sa Bocaue.
Syempre, unang-una si Lord, Lord, maraming maraming salamat.
Yan.
Kaya Kuya Jake, meron tayo dito Golden Retriever. Mixed breed lang po ang tinda ko, ha.
Ah.
Crossbreed po ng Labrador Blue Eyes, babae, Golden Retriever. two months old, three five. May dalawang deworm.
Yon. Yon, may, may deworm na.
Ito po lalaki, ang ganda. Kaya mas dominant ang retriever sa kanya, Golden Labrador. Ito, three five din.
Yon.
Dalawang magkapatid.
three five din. Yan.
Pero tayo dito, Kuya Jake, na nagharap ng Chow Pom. Chow Chow ang nanay puro, hindi lang siya solid luta.
Ah. Ah.
Pero mixed breed, pero quality rin. Chow Chow babae, two months old, tatlo.
Yon.
Bigay ko lang po sa inyo, three five na lang pauna.
three five na lang.
Ito pa isa gaganda.
Ito, gaganda oh.
Yan o. So naghahanap ng mixed breed dyan na ano, toy dog yan. Chow Pom, three five.
three five.
May mga bed card po yan. May mga deworm na po.
Ayun, may deworm na rin.
So Kuya Jake, meron tayo dito dalawa, Bull Mastiff Labrador. Ay, ay, ganda.
Yan, sa naghanap ng Bull Mastiff Labrador, crossbreed po ito ha, dito Askala.
Ito, kikit oh. Ah.
Labrador ang nanay, tatay Bull Mastiff. Mixed breed po ito, fifty percent. three K ang isa.
Yun, three K na lang.
Yan, Kuya Jake, meron tayo dito budget meal.
Ito, mga budget meal naman.
Yan. Yan yung mga Saint Bernard Collie mixed breed, ito two five. Pares lalaki.
Yun, two five na lang. Saint Bernard Collie.
Yan, Kuya Jake, meron din tayo dito to. Labrador crossbreed, thirty percent, dalawang libo.
Dalawang libo na lang. Yun mo.
Yan, Kuya Jake, maraming maraming salamat. God bless po.
Yun. Thank you, Ate Emily, ah.
Yan, paunahan lang po tayo. Mamaya ubos na naman to.
<laughs> Good morning, Boss Jay.
Good morning, Boss Jake.
Ito, update tayo kay Boss Jay dito sa Bocaue Pet Market.
Ah, may dala tayong tatlong bisyon.
Ito. Ito, ang dami niyang bitch, no?
Isang import na pom, isang teacup na pom na female, isang maltipo.
Oh. Oh. Yun, may multipo. Yan.
Ah, unahin natin yung maltipo.
Ito, multipo. Malaki na, no, boss, no?
three months na to eh, babae.
Ah, babae pa, oh.
Dito sa maltipo, bigay natin ng ano, eleven.
onse na lang. Yan, multipo yan, babae pa.
Last na kasi ito eh, napakiyaw yung kapatid nito.
Oo, ang ganda, oh. Yan, oh, eleven thousand na lang to, mga boss. Una na lang kayo, nag-iisa na, multipo.
Tapos, sunod natin yung pom.
Ito naman, Tika Pomeranian.
Teacup Pomeranian. Apat na buwan na to.
Yun, ganda. Ba, apat na buwan, ang liit lang, no?
Oo.
<laughs> Sobrang liit lang nito, oh.
Yan. Yan, pang mall.
Yan, oh. Yan, maganda tong pang, ano, oh. Ganda, oh. Ano gender nito, boss?
Babae pa.
Babae pa. Ito magandang gawing breeder, oh. Sobrang liit. Magka
Dito, bigay, bigay natin na ano, uh, seventeen.
seventeen thousand. Ganda niya, no? Quality quality, oh.
Kasya-kasya sa bag.
<laughs> Sobrang liit.
Ito, ito yung, ito yung import natin na male.
Ayan, oh. Ang liit lang, oh. Ito yung import na male. Ito, ang ganda na ito, oh.
Maganda, talagang maganda to.
Magandang pang future stud to, no, boss, no?
Oo.
Ayan, oh, quality yan, mga boss. Import line.
Tayong balahibo niya, no?
Ayan, balahibo, kapal, oh.
<laughs>
Ayan, talagang quality.
Dito, dating ano, twenty-eight, bigay na lang natin to ng twenty-five.
Ayan. Ah. twenty-five na lang, dating twenty-eight to.
May nakipag-swap dito ng iPhone thirteen Pro Max. Kung gusto nyo, swap kayo.
<laughs>
<laughs> Kaso hindi tayo teki.
Ayun. Yan, ganda na ito. twenty-five K na lang binibigay ni Boss Jay. Yan.
Tapos, meron tayong tatlong bisyon.
Ito, tatlong bichon.
Ito muna natin si male.
Yan. Bichon Crusade.
Ayan, male.
Yun, liit lang, no?
Two months. Oh, mini, mini vision to.
Mini bichon, yan. two months.
Oh, sa male natin, bigay natin ng fifteen.
fifteen na lang, yan. Male yan. Yun.
Tapos, ito sa female.
Ito, female naman, yan.
Sa female, bigay natin ng ano, fifteen na lang din.
fifteen thousand, female. Yan.
Ito yung teacup natin na vision.
Ito, teacup na bichon, no? Liit, oh.
Ayan.
Sobrang liit lang.
Talaga maliit.
<laughs> Ayan, oh, ayan, oh, liit lang, oh.
Ah, dito, bigay natin twenty.
Parang isang ganyan lang, oh. twenty, twenty thousand.
Oh, rare kasi.
Ano gender nito, boss?
Female pa.
Female. Yan, ganda niya, no?
Sobrang liit. Ganyan lang, oh.
Lahat sila updated vaccine and deworm from licensed vet.
Yan. Kitchen pre-sale. Yan, boss. Ganun mga sa'yo, boss. Yan. Yun. Yun. Okay. Sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Boss Jay, P M lang kayo, kaya tawagan niyo siya. Thank you, Boss Jay, ha.
Thank you, Boss Jake.
Morning, Ate Joy.
Morning.
Ito, may dala rin si Ate Joy na ano, oh, mga Pomeranian, oh. Gaganda, oh. Puro babae ito? Yan, puro babae, oh. Magkano?
Seven five.
seven five lang, oh. Yan, oh, Pomeranian, oh. Purong pa baba, babae yan, oh. Magaganda. Ilang months na to, Ate Joy?
Going three months na yan.
Magti three months na, yun. Etong dalawa na to.
Eto lalaki.
Ito, lalaki naman. Yan.
Seven five din.
Magkano?
Seven five.
seven five, yan. Lalaki naman to. Ang cute, oh. Yan.
Eto, lalaki din.
Ito naman, lalaki rin. Ganda, oh. Magkano to? ten thousand. Yan, lalaki, quality. Ganda. Yan, ang kapal ng balahibo. Yun. Kay Ate Joy. Yun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Ate Joy, kontakin nyo lang siya sa number niya.
zero nine one zero nine eight seven three zero four five.
three zero four five. Thank you, Ate Joy, ha.
French, wala na.
Good morning, Boss Diego.
Ah, good morning mga boss.
Ito, update ako kay, kay Boss Diego sa D N B Pet Market.
Ayan o, may dala akong mga quality ng French oh.
Ito, gaganda na ito, ah. twenty-five thousand isa. Yan. Lilac tan. Lilac tan. Gaganda, oh. twenty-five K. Parehas babae. Ilang buwan na ba to? Walong buwan na. Yan. Cute, oh. Uh, quality. twenty-five K kay Boss Diego. Anong contact number mo, boss?
zero nine four nine, eight nine eight, three five nine eight.
Yan, si Boss Diego. Kontakin nyo na lang siya. Thank you, Boss Diego. Morning, Boss Butek. Ito, update tayo kay Boss Butek dito sa Bocaue. Yun.
Ayan tayo Pomeranian.
Ito. Pomeranian. Yan. Ito, ang ganda na ito, boss, ah.
Three and a half months.
Ah. Three and a half months.
Oh, bigyan na natin ito sampu.
ten thousand na lang. Yan. Ano to, lalaki, babae?
Lalaki.
Lalaki. Yan. Ganda niya, no? Three and a half months. Yan.
Ang Shih Tzu.
Ito, Shih Tzu.
Babae, four five.
Liver, liver nose, choco.
Babae, four five na lang.
four five na lang. Malaki na. Yan. Ilan buwan na to, boss?
Ito, three months.
Three months. Yan.
Saka mga teacup size ng comb.
Ito, mga take-up size na Pomeranian.
Parehas babae.
Ah.
eight K isa.
eight K ang isa. Yan, gaganda niyan. Pati nga ba? Yan. eight K ang isa. Yan, taba, oh. Yun. Ito yung isa.
Parehas babae ito.
Pares babae. Teacup. Yan. Yun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Boss Butek,
Kontakin nyo lang siya sa number niya.
zero nine five zero, nine zero six, one seven nine six.
Yan. Thank you, Boss Butek, ha.
Thank you, Boss Jake. Good morning.
Morning, Mamboy.
Ano
Ang dala mo ngayon, Mamboy?
Ito, bully.
Ito, bully.
American bully, babae, six five.
Magkano rito? Ha?
six five.
six five. Ito, Chihuahua.
Chihuahua.
Yan.
Oh, five K na lang.
five K na lang.
Ayan din, five K, babae, Pomeranian.
Ito, five K na lang, oh. Pomerania naman to. five K.
Dito mga phone, pick up.
Ito, mga Pomerania, liliit lang, oh. Yan, oh.
Hmm.
Pick up ba yan?
Oo.
Pick up. Yan. Magkano isa dyan, Mamboy?
eight five.
six five, liliit lang, oh.
May bawas pa.
May bawas pa yan, six five.
eight, eight five.
Ah, eight five. eight five. eight five mga boss, ha. Yan, eight five. May bawas pa. Itong isa na to, Mamboy, yan. Yan. Ito, gaganda, oh. Ito, babae, Mamboy.
Ito ang babae.
Ah, ito, mga babae. Yan. eight five. Sa lalaki, ganun din.
Oo, oh, negotiable naman yan, may bawas.
Ayun, negotiable pa naman yan kay Mamboy. Thank you, Mamboy, ha. Morning, Kuya John.
Ay, good morning ha. Ah, uh, eto okay lang.
Kamusta? Ang dala mo ngayon? Ito, update tayo kay Kuya John dito sa Bocaue.
Ah, uh, eto mga paubos na. Ayan yung mga kumakayog-kayog na yan.
Ba, umaano na to, ha? Parang gusto na.
<laughs> Ready, ready na. Mga pag, ten months old, may paper to ha.
<laughs> Ah. Ah.
Dalawang lalaki, isang babae.
Ah.
Ito yung mga lalaki, ito yung babae. May paper to, anahan, hawak ko.
Ah.
Eh, sa lahat, kompleto bakuna niyan, may anti-rabies na sila.
Ayun, may anti-rabies kay Kuya John.
Oo. Bigay ko lang yan ng napakababa lang. fifteen lang isa. May lambing pa.
Yun. Ayun.
Oo.
Negotiable pa yan. fifteen na lang isa.
Negotiable. Basta subscriber mo, Kuya Jake.
Malaki na.
Ito, uh, last, ano na lang to, last two.
Dito sa Beagle mo, last two na lang.
Oo.
Naubos na yung marami, ah.
Mga busog eh, oh. Ano na lang kayo dyan?
Mga busog. Ang laki ng tiyan, ah.
Magpakain ako ngayon. I-flex ko na lang itong isa, itong bulinggit.
<laughs> Eto.
Pares silang babae, tricolor.
Ah.
Oo. Ito, mga three months old. With vaccine and deworm to, ha.
Ah.
Bigay ko ng mabilis, seven five each, negotiable, may lambing.
Ah. seven five. Yan, negotiable pa.
Oo. Yan na lang, yan na lang.
Yan, dalawa na lang to.
Oo. Dalawa na lang yan.
Ito yung isa, babae rin.
Pare pares babae, oo.
Yun. Ayun, sa lahat ng mga gusto mag-abel kay Kuya Jun, kontakin niyo lang siya.
Oo. Shoutout din ako, Kuya Jake, no, sa lahat ng mga nag-avail, oh, mga deliver natin, oo, mga mama, mga sir, maraming salamat po.
Ah.
May pambili na po akong bigas.
Yun.
Salamat.
<laughs> Thank you, Kuya Jun, ha.
Ah, tsaka shoutout mga pala yung tropa natin dito.
Ayos, ah. Yun, happy birthday sa anak ni Kuya, oh.
Ayun.
Yan. Thank you, Kuya.
Ah. Okay, salamat, Kuya Jake. Good morning.
Morning, Boss Vincent.
Yon, good morning, no?
Kamusta, boss? Eto, update tayo kay Boss Vincent. Nandito siya ngayon sa bagong bukas na pet market sa Balagtas.
Ito yung available natin guys na mga pusa ngayon, no? Puro quality mga pusa natin.
Yun. Ba, ayos ah. Laki nito, boss ah.
Golden na British Longhair.
Golden na British Long. Ang ganda ng mata ah. Yun, oh.
With peds to ha, may papel to, ayan.
Ayan, may pedigree. Yan. May papel mga boss. Legit. Yan.
Golden.
Ano gender na to, boss?
Lalaki, pang stud to. Lakas ng stud nito.
Ba, ayos ah. Maganda pang stud ah.
Hmm, ito, anak niya to.
Ah, anak niya to mga to. Ba, ayos ah. Proven na to mga boss.
Ruben, ang lakas ng stud nito, kaya kayo makakabili nito.
Ano?
Jackpot, stud fee pa lang, magkano na eh.
<laughs> Ayan oh, British long hair.
Dahil may papel eh, di ba?
Ganda. Magkano to, boss?
Ito, ina-out ko na lang to ng thirty K, negotiable pa ng konti.
thirty K, negotiable pa ng konti.
With, with papers na yan.
Yon. Ganda ng mata niya, no? Solid yan, no?
Kung pang-alaga, pwede rin. Kahit bata mag-alaga, wala kayong poproblemahin.
<laughs> Ang bait, no?
Napakabait.
<laughs> Yan, maganda, thirty K. Kay Boss Vincent. British long hair.
British Longhair natin yan.
Yon.
Ito yung anak niya na British Longhair din, guys. Oh. Ito yung anak niya.
Ito yung anak niya. Ba, ayos ah.
Ito yung anak niya.
Proven na talaga. Yon. So, British long hair. Yan.
Ito, ten months old.
ten months old ba? two months na lang, pwede na rin to ah.
Hmm.
<laughs> Yan.
Lalaki na rin ito, lalaki.
Ayan o, lalaki naman to. Ang ganda ng mata niya oh. Nakuha sa ama.
Ito, pwede niyang palagyan ng papel to nung makakabili.
Ayun, pwede palagyan ng papel.
Kasi may papers yung tatay nito, yung nanay.
Oo. May papers din yung magulang.
Nasa sa kanila na lang kung, para, kung palalagyan nila ng papel.
Yun. Magkano to, boss?
Ito, ina-out ko na lang na nineteen K, negotiable pa.
nineteen K, negotiable.
Sila na bahala magpaayos ng papel kung papapapilan nila.
Ayun, pwede niyo papapilan. Yan, kay Boss Vincent. Uh,
Tapos meron tayo rito female na rare color na British long hair din.
British long hair naman, rare color.
Yes, female naman na rare color.
Ba, ayos ah.
Puti.
Bihira tong white na British long hair, mga boss, no?
Yes, bihirang bihira.
Ba, ang ganda. Solid to ah. <laughs> Ayan ah.
Ayaw, hindi lang sanay sa buhat.
Ah, di lang sanay sa buhat.
Ah.
Ganda niya, oh. Ah, blue eyes. Magkano to, boss?
Ganun din, in-out na lang din ng nineteen K.
nineteen K, ganda niya, no?
Yes, female to, female.
Female, yan.
Ganun yung balahibo.
Ilang months na yan, boss?
eleven months.
eleven months, yan. Female. Isang buwan na lang, pwede nang pa-stud, no?
Pwedeng pwede na. Tingnan mo yung balahibo.
Yan. Ang kapal ng balahibo, oh. Ganda ng mukha. Yan, blue eyes pa yan.
Yes. Rare, puro rare color yan.
Rare color ng British long hair. Yan.
Yan, ganun pa rin, no?
Yun. Sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Boss Vincent, P M lang kayo sa F B niya.
Uh, sa F B ko, Vincent Tongko yung name ko, no? Then sa contact number ko, zero nine seven zero, six seven three one five.
Yun. Yun.
Yun lang, magandang umaga.
Thank you, Boss Vincent, ha.
Thank you, thank you.
Good morning, Boss Arel.
Good morning.
Kamusta?
<laughs> Napunta ka rin dito sa...
Nandito ka rin pala sa Balagtas Pet Market, ha.
Siyempre, suporta tayo sa mga tropa eh.
Yun. Opening ng bala... Sa...
Gumagawa rin ako ng motor.
<laughs> Gumagawa natin si Boss John John.
Suporta tayo sa mga tropa natin. Tsaka hindi, nagano tayo ng bagong place kasi maputik ngayon sa Bocaue.
Yun. Oo.
Kaya dito tayo sa ano, sa pwesto na maganda.
Oo. Oo, maganda rito. Sementada, mga boss, oh. Yan.
Sementado, sementado.
Hindi kayo mapuputikan.
Kaya, tsaka malilim.
Ah, malilim, eh.
May, may building dito sa gilid. Malilim.
Yan. Oo, okay na okay yung pwesto.
Tapos, eh, nandito naman yung araw.
Ah, yun.
Dito naman yung lilim. Wala talagang ano, sakto lang.
Sakto lang. Hindi ka mainitan.
Oh. Kasi kung sa Bocaue, ganitong oras, mainit na eh.
Yun.
Pinagpapawis-pawisan na tayo eh.
<laughs> Yun. Update tayo sa mga dala ni Boss Ariel dito sa Balagtas Pet Market.
Dahil nandito tayo sa Balagtas.
Ah.
Dito sa poodle natin.
Ah.
Yan. Yung poodle natin na Kibo. Tatay, five months old.
Yun. Ah.
Yan. Female. May bakuna na yan, tsaka deworm.
Ah. Ah.
Bigay ko na lang na yan ng eight five.
eight five na lang.
eight five na lang. Sa ano natin ha.
Yun.
Subscriber natin, eight five.
Ah. Subscriber, eight five na lang mga boss.
Oo. Tsaka sa follower natin, eight five na yan.
Nag-iisa na to, unahan na lang kayo. Yan.
eight five.
Dito naman sa mga bully mo ba? Ayos to boss ah.
Oo, mga social.
Merl ah.
Lilac Merl. Nano Exotic. Yan.
Ganda ng kulay oh.
Ganda. Tsaka by eye pa yan.
Yan oh. Buy eye pa oh.
Oo.
Rare na color na buy eye pa. Saan ka pa?
Female, ten months going eleven.
Ah. Ah.
Kompleto ng bakuna. Ang bakuna niya, lima.
Hmm.
Lima na yung bakuna.
Ah.
May baku may meron na rin yung next guard.
Ah.
Naka-anti-rabies na rin.
Yun, ayos ah. Alagaan na lang no.
Alagaan na lang.
Eto boss, itong choco mo.
Dito, din, yung lilac natin, ang presyo ko dito, eighteen K ah.
Ah. Eto eighteen K lilac.
eighteen K.
Bicolor. Ah, ano ba?
Subscriber, follower natin.
Buy eye pa yan. Yan. eighteen K na lang to.
Negotiable. Oh, eighteen K, negotiable pa.
Ito mga boss, oh, eighteen K na lang. Rare color yan. Merl.
Dito sa choco natin, kapatid nito eh.
Ah.
Same lang sila.
Ah, kapatid niya to.
Hmm.
Maglalabas din to ng merl na boss, no?
Oo. Same lang sila ng details.
Yan. Ah.
Limang bakuna, next guard, anti-rabies.
Ah. eighteen K. Yon.
Hindi, hindi yan eighteen K.
Ah, magkano to? Ba, mas mura pala to.
sixteen K lang yan.
sixteen K na lang. Yon.
sixteen K lang.
Ganda niyan. May kapatid na merl yan.
Maganda pa nun.
Ah.
Negotiable pa.
Negotiable pa ba? Ayos ah. <laughs> Ito lang dala mo ba?
Sa Balagtas tayo ngayon. Yan ang dala natin kasi yung ibang aso ko.
Ah.
Naka-reserve na, hindi ko na dala kasi may mga buyer na yun eh.
Ba, ayos ah. May mga buyer na, yon.
Oo. I- Oo.
Tatlo na lang natira. <laughs> Wala na kayo dito kay.
I-deliver ko ng Pangasinan mamayang madaling araw.
Ba, ayos ah.
Shoutout nga pala kay Boss J. Kennel ng Pangasinan.
Yon, yan.
Nasa abroad siya ngayon eh. Shoutout po sa inyo.
Ayun, shoutout po sa inyo.
Thank you very much.
Yan. Thank you, Boss Ariel, ha. P M lang kayo kay Boss Ariel.
Thank you rin, kuya.
Yan.
Ay.
Morning, Boss Chris. Ito, nandito rin sa Balagtas Pet Market si Boss Chris, ha. Opening, ha.
Good morning po.
Yun, update tayo sa mga dala ni Boss Chris ngayon dito sa Balagtas.
May pasabog tayo sa new pet market ng Balagtas.
Yun, yan.
Ayan.
Ito, mga Shih Tzu.
Ito, meron pa tayong Shih Tzu rito.
Yun.
Shih Tzu muna tayo, sa small muna tayo.
Ito, mga Shih Tzu.
Ayan po ha.
Pure black. Yan.
Tatlong lalaki po to.
Ah.
Tatlong lalaki.
Ah.
Ayan, tatlong lalaki po yan.
Ah.
Ito, running two months po to. Deworm pa lang po to ha. Pero ang tataba po nila.
Ah. Tataba.
Ayan.
Yan. Deworm pa lang.
Opo. Ayan, bigay ko na lang ho ng three five to.
Yan. three five na lang. Murang-mura na to ah.
Opo.
three five na lang yan oh, mga boss oh.
Ayan po. Ito po yung dalawa.
Una-una na lang kayo dyan. Murang-mura na.
Yan, ito, dalawa. Ito, ganda ng kulay, liver nose. Yan. Magkano to, boss?
three five lang po yan.
Ayun, three five lang. Una na lang kayo dito.
Note, note ko ha natin ha. Pa-welcome lang po to sa new pet market ng Balagtas.
Wow, murang-mura na. three five na lang.
three five para yung mga subscriber natin pumunta rito. At ito po ang isa.
Yan.
So next Friday, pagka nagpunta kayo dito, gagawin ko na lang kung ba't sasadyan nyo lang ha, three thousand.
Ah. Ah. three thousand na lang pag sumadya kayo.
Ba't dito nyo kukunin sa akin ha? Oh, pero kung ipapadeliver nyo sa akin, three five lang ko talaga.
Yan. Yon. Yan.
Ang gusto ko, makarating kayo dito.
Yan, murang-mura na to mga boss, oh.
Oh, three K, sasadyan nyo.
Unahan na lang kayo dito. Yan, parehas lalaki. Yan.
Ayan.
Dito sa bully mo, boss. Kakapal, oh. Kapal nitong merl, ah.
American Bully.
Itong merl na to, boss, magkano to?
Ayan po, Merle. Ayan po, eleven months old.
Oh, kapal, ah. Solid, oh. Oo.
Na eleven months old, babae.
Babae. Ang laki ng ulo, oh.
Ah, ano po yan, ah, Merle.
Oo.
Nag na, Merle, uh, ano, ba't Merle?
Ah.
Ayan po, bigay ko na lang ito ng twenty thousand.
twenty thousand.
Opo.
Yan. American Bully, babae.
Babae.
Tapos ito,
Ah, another American Bully. Sa bully mo na lang tayo.
American Bully. Yan, mara yan. Ito, lalaki naman.
Ikot pa sa kulungan eh. Ito, lalaki po. Ah, ito, may A B R paper po ito, running five months.
Yun, may papel, legit. Yan. Magkano to, boss?
Ayan. Bigay ko na lang ng twenty K.
twenty K.
Oh.
Yun.
Meron A B R paper.
May A B R paper.
Ito naman po ang isang bully na ito.
Ito. Ito, ano gender nito?
Ito, babae po yan.
Babae.
Ayan po, eleven months old.
eleven months, isang buwan na lang, no?
Opo.
Oo.
Pero may complete vaccine po ito.
Ah.
Bigay ko na lang ko ng fifteen thousand.
fifteen thousand. Yan. Babae yan. Yun. Tapos ito, babae rin.
Ito po, ito, uh, French, French Bulldog.
French Bulldog. Yun, nag-iisa.
Ito, mer meron po itong papers, P C C I papers.
Babae isa, legit.
Uh, legit po.
Magkano yan?
Ah, uh, proven once.
Ah.
Wa, magto two years pa lang po ito.
Ah.
Bigay ko lang ng ten thousand.
ten thousand na lang. Legit yan, may papers mga boss.
ten? Opo.
Yan, French Bulldog. Yun. Ito, ano to, boss? Dober, Doberman?
Ah, uh, Doberman.
Yun. Ilang months na?
Yan po, ano, ano, mag, mag, running three months po yan.
Ah.
Complete vaccine, nag-anti-rabies, meron pang Spectra na pinano ko.
Ah.
Tatlo ho yan, hindi ko na nadala yung dalawang lalaki sa bahay, ay babae sa bahay.
Yun. Ah.
Ito po yung lalaki.
Magkano to?
Bigay ko lang ho ng thirteen thousand.
thirteen thousand, Doberman.
Uh, ang meron pong note po natin, meron pong dalawang kapatid na lalaki pa. Choco rin po sila.
Yun. Eto, boss.
Uh, Red Ruff.
Beagle.
Beagle.
Ano to, babae?
Babae po.
Babae isa.
Ayan.
Breeder na ba to, boss?
Hindi po, uh, virgin pa po yan.
Breeder. Virgin pa. Yan.
Pero ang nagre-regla na po siya, seven months, ah, seven times, seven, seven days isang hit.
Ba, ayos ah. Papastad na lang to ah.
Ah, compact lang ho yan.
Magkano to, boss?
Bigay ko lang ho ng seven thousand.
seven thousand. Papastad na lang.
Si, napaka-cute.
<laughs> Yan. Etong bully na to.
Ayan po, ah,
Babae rin.
American Bully.
Magkano to, boss?
Ayan po, proven ones na po yan.
Ah.
Blue. Blue try.
Blue.
Ah, blue.
Proven once na.
Uh, proven ones, non-pepper. Bigay ko lang ng ten thousand.
Ah. ten thousand na lang.
Ayan.
Yon. Ito, mga Labrador.
Opo, English Labrador.
Choco, English Labrador.
Yan po, three months old.
Oo, lalaki ah.
Lalaki po talaga yan. English Labrador po yan.
Ano mga gender niyan, Boss Chris?
Dalawang lalaki po.
Dalawang lalaki. Yan, choco yan, laki. <laughs> Magkano dito, Boss Chris?
Napakatawa. Ayun, bigay ko lang ng thirteen thousand.
thirteen thousand, yan.
Negotiable. Dalawang lalaki po yan.
Mga dalawang lalaki ito, laki oh. Yan, dalawang lalaki.
Tingnan nyo naman. Siguro nasa sampung kilo na to.
<laughs> Yon.
Ayan.
Ito sa'yo rin to, boss?
Opo, akin po yan.
Ito,
Pakita ka natin ang kanyang walk.
Doberman.
Doberman po, proven ones with P C C I.
Ba, ayos ah. Yan oh.
With P C C I po, complete vaccine hanggang anti-rabies.
Meron. Ito magandang bantay sa bahay nyo, mga boss. Talagang hindi kayo iiwanan yan. Yan oh.
Ayan po, ayan.
With P C C I ito, boss.
With P C C I po, proven ones.
Proven once. Yan. Magkano to?
Naka-aircraft pa po yan, ha.
Naka-aircraft pa oh. Ganda oh.
Ayan, oh, tingnan nyo, oh. Oh, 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 oh.
Ayos eh. <laughs> Tumatayo talaga.
Oh. Bihira ko sa ano yan.
Oo.
Yung naka-aircraft na walang tukod, naka, walang tukod na nakatayo.
Oo.
Ayan, nakatayo.
Yan, tayo-tayo talaga.
Oh, ayan, oh.
Doberman. Magkano to, boss?
Bigay ko na lang fifteen thousand. Negotiable.
fifteen thousand na lang, Doberman. Proven na, hintayin na lang mag-hit.
Oo.
Yun. Yun, sa lahat ng mga... Okay na, boss?
Okay na po.
Yun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Boss Chris, P M lang kayo, kaya tawagan niyo siya.
Tingnan nyo naman, ha. Ang first time namin punta sa Balagtas Pet Market, dinala ko lahat ng aking mga pandiinan.
Ah. <laughs> Pa-welcome, ano, boss?
Gusto ko, um, and then, isa po, gusto ko magpa-welcome sa inyo.
Ah.
Mababa na ang presyo, quality ang aso. Sa Shih Tzu nga po, three five, oh.
Ah. Ah. Yun. Thank you, Boss Chris, ha.
Thank you po.
Ito, sa lahat ng mga gusto magpagawa, oh. Si Boss John John, gumagawa ito ng pangapanggilid.
Kahit ano, kahit karga.
<laughs> Kahit karga, nagkakarga rin. Mekaniko rin pala si Boss John John, ha.
Talaga trabaho, talaga nasingit lang aso.
Ano? Ba, ayos, ah. Sa lahat ng mga nasisiraan dyan, si Boss John John, P M lang kayo. So guys, dito na lang tatapusin yung vlog. Please like and subscribe to my YouTube channel, Jake Ajusi. Thank you, babush!